Magandang hapon, narito ng headlines dito sa Philippine News Agency. Pinag-usapan nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at Timor-Leste President Jose Ramos Horta ang posibilidad ng pagkakaroon ng direct flight sa pagitan ng Maynila at Dili, pati na ang mga isyong mahalaga sa ugnayan ng dalawang bansa. Sa kanilang bilateral meeting sa Malacanang, sinabi ni Pangulong Marcos na naglatag ang Timor-Leste ng mga hakbang para sa pagsasaayos sa tensyon sa South China Sea. Nagpahayag din anya si Ramos Horta ng pagsuporta sa pagsunod ng Pilipinas sa UNCLOS at sa pagsusulong ng kaayusang batay sa pandaigdigang batas. Nagkasundo sila na bubuo ng Social Security Agreement para sa proteksyon ng mga propesyonal na nagtatrabaho sa kani-kanilang mga bansa. Palalakasin rin nila ang pagtutulungan sa sektor ng edukasyon sa pamamagitan ng student exchange. Bago ang bilateral meeting, sinabi ni Marcos na umaasa siyang mapapaigting ng pagbisita ni Ramos Horta sa Pilipinas ang ugnayan ng kanilang mga bansa. Samantala, nag-alok si Marcos ng tulong mula sa Department of Science and Technology para sa pagpapaunlad ng kakayahan sa food processing ng Timor-Leste. Planong imbestigahan ng Senado ang mga balitang nakakakuha ng pasaporte sa Pilipinas ang ilang foreign national, partikular na ang Chinese. Isinawalat ang issue ng mga passport ng mga banyaga sa pagdinig ng Senado sa budget ng Department of Foreign Affairs. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, posibleng ipasilip ang issue sa kanilang mga komite tulad ng Senate Blue Ribbon at Public Order and Dangerous Drugs. Inaasahan ding lalahok sa investigasyon ng DFA, Philippine Statistics Authority, mga Civil Registrar at National Bureau of Investigation. Ibinulgar ni Senador Ronald De La Rosa na naharang ng mga tauhan ng Bureau of Immigration at NBI ang mahigit isang dosenang banyaga na may pasaporte ng Pilipinas kahit hindi naman Pilipino. Maliban dito, napatunayang hindi peke ang mga passport ng mga naturang banyaga. Nakatanggap din anya si Zubiri ng balita na may ilang Chinese national na iligal na nakakuha ng birth certificate sa Caraga. Paniwala naman ni Senate President Pro Tempore Loren Legarda, may koneksyon sa mga ahensya ng gobyerno ang mga nakakuha ng otentikong papeles. Naging matagumpay ang isinagawang resupply mission ng Philippine Navy sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea sa kabila ng di umano'y pang-aaras ng China ayon sa National Task Force West Philippine Sea.
Sa kanilang pahayag, sinabi ng task force na nagtangka ang Chinese Coast Guard at Chinese militia vessels na guluhin, harangin at magsagawa ng delikadong maniobra kaninang umaga habang naglalayag ang ML Kalayaan patungong BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal para sa kanilang routine resupply and rotation mission. Anila, gumamit muli ng water cannon ang CCG 5203 laban sa barko ng Pilipinas para harangin ito, pero naging matagumpay namang nalusutan ito ng naturang barko. Dagdag pa ng NTF-WPS, lubhang mapanganib ang naging misyong ito dahil masyadong malapit ang mga inflatable boats na pinalaot ng China para pigilan ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas na makarating sa kanyang destinasyon. Nagsampa na umano ng panibagong reklamo ang Philippine Embassy sa Beijing ukol dito. Muling kinondena ng NTF-WPS ang naging marahas na aksyon ng China na maaaring ikamatay ng mga Pilipinong nasa barko. Matatandaang nagkaroon ng engkwentro ang mga barko ng Pilipinas at China nitong October 22 kung saan tinamaan at nasira ang bangka ng Pilipinas na kasama ng barko ng Philippine Navy nang magsagawa ng resupply mission. Sinabi ng NTFWPS na ang mga naging aksyon ng Pilipinas ay naaayon sa pandaigdigang batas sa United Nations Conventions on Law of the Sea o UNCLOS at 2016 Arbitral Award. Una na rin kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang dedikasyon ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard na handang magbuwis ng buhay para sa bansa. Mananatili sa Alert Level 1 ang Bulkang Taal ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Ayon kay PHIVOLCS Officer in Charge Teresito Bacolcol, wala pa silang nakikitang indikasyon na kailangan ng itaas ito sa Alert Level 2 bagamat nakapagtala ang bulkan ng mataas na level ng ibinugang sulfur dioxide ngayong taon. Anya, maaari lamang itaas ang alert level kung may higit na pagdami ng bilang ng volcanic earthquakes at long-term inflation o pamamaga ng bulkan dahil sa pag-akyat ng magma. Anya, sa kabaliktaran ay nagde-deflate na ang Bulkang Taal. Paliwanag pa ni Bacolcol, bagamat naitala ang mataas na volcanic gas emission ng Taal, hindi umano ito senyales na sasabog na ang bulkan. Paalala ni Bacolcol sa mga nakatira malapit sa Taal Volcano o sa mga nais bumisita ng Tagaytay, magdala lamang ng face mask at kung maaari anya ay N95. Sakaling magkaroon ng vog at malanghap ito, uminom ng maraming tubig. Payo din niya sa mga may kondisyon sa kalusugan gaya ng asma, sakit sa baga at iba pang sakit na agad kumonsulta sa doktor kung may nararamdaman.
May iba pa tayong mga parameters na tinitingnan before we raise it to alert level 2. One of this is the increase in seismicity, and nakikita nga po natin kahapon, 5 a.m. kahapon to 5 a.m. kanina, apat na volcanic earthquakes lamang.
Another is if the volcano is inflated, among others. Pero sa ngayon po, ang nakikita natin ay long-term deflation.
Samantala, nananatili naman sa alert level 3 ang Mayon Volcano mula pa noong June 8. Ayon sa PHIVOLCS, nakapagtala ito ng tatlong volcanic earthquakes, isang pyroclastic density current event at 76 na rockfall events sa nakalipas na 24 oras. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 45 days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.